Magandang hapon po. Sagutin po natin ang uh, ilang uh, salita na nagmula sa sinabi ni uh, Senator Imee Marcos, no? Hinggil sa pagpirma niya sa uh, objection letter ni Padilla. Ano po? Sinabi ni uh, Imee Marcos at hinihiling muna niya na alamin muna, sabi niya, alamin muna natin ang dapat alamin kasi puros kwentuhan lang. Una, kailangan nga nating alamin kung ano ang dapat malaman dahil usapan lang ang lahat. Ito naman po yung sagot natin kay Senator Imee Marcos. Alam mo, Senator Imee Marcos, yung sinasabi mong alamin muna, palusot nyo na lang yan. Ang katotohanan, alam mo yan na totoo. Alam mo yan na kung bakit pati F B I hinahanap si Quiboloy. Alam mo rin niya ang galawan na iyan ni Quiboloy. Siguro kung hindi ka kumapit kay Duterte, hindi ka kukonsinte sa isang katulad ni Quiboloy. Siguro kung ang kapatid mo ang sinusubaybayan mo. At siguro kung hindi kayo nagkakainitan ni Romualdez, hindi mo iisipin na kumapit sa isang katulad ni Quiboloy. Hindi mo gagawin na kontrahin ang nangyayari at ang gustong mangyari ng Senado na imbestigahan si Quiboloy. Senadora ka. Andyan ka sa Senado. Ang may pakana ng investigasyon ay Senado. Ang tanong, bakit nyo kinukontra ang kagustuhan ng mga kasama mo sa Senado? Gayong dapat ipinakikita nyo sa bansang ito na kayong mga senador ay may pagkakaisa, na kayong mga senador ay dapat maging magandang tularan ng mga susunod na senador, na lahat ng katiwalian, lahat ng kriminal ay dapat pinagkakaisahan niyong kastiguhin, pinagkakaisahan niyong imbestigahan, pinagkakaisahan niyong bigyan ng mga opinyon na makatutulong para pagbayarin sa kanilang pinagkasalahan ang mga nagkasalang ito. Pero anong ginawa niyo ni Robin Padilla? Anong ginawa niyo ni Villar? Anong ginawa niyo ni Bong Go? Ipinakita niyo lang na kayo mismo sa Senado, kayo mismo ang sumisira ng imahe ng Senado na ikinawawala ng tiwala ng taong bayan sa mga katulad nyo na umuupo sa Senado. Alam nyo, sa ipinakita nyo yan, nagpakilala talaga kayo. Ipinakilala nyo talaga kayo na hindi kayo karapat-dapat na iboto sa mga susunod pang eleksyon. Anong klase kayo na mga leader sa gobyerno? Kayo-kayo nagkukontrahan. Kayo-kayo kumukonsinte sa mga katiwalian. Kayo-kayo nag-aalaga ng mga kriminal. Wow! Pwede ba kayo maging idolo? Ipinipilit nyo ang sarili nyo na gawin kayong idolo, pero nasaan? Nasaan ang pagiging idolo ninyo? Kung ang mga katulad ni Quiboloy na nagkasala sa kapwa mo babae ay kinukonsinti mo. Ang galing. Dapat nga, ikaw ang unang-unang magsasalita eh. Dahil gusto mo nga, magtandem pa kayo ni Sara Duterte sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight. Nakakahiya naman sa'yo, Miss Imee Marcos. Dahil ang gusto mo lang pala sa pagkakaupo mo sa Senado ay magproteksyon sa mga kriminal. Ano ang aalamin pa kay Quiboloy? E mismo, mga kasama ni Quiboloy ang nagrereklamo sa kanya. Ano ang sinasabi mo na mga usapan lang? Meron bang mapapag-usapan kung walang nakita? Kung walang narinig? Meron bang pag-uusapan na pupulutin lang ang pag-uusapan? Gagawin lang ang pag-uusapan. Malinaw na sa U S ay nagkasala na si Quiboloy. Malinaw na ang ilang mga taga-ibang nasyon na nabiktima ni Quiboloy ay nagsasalita. Malinaw na dito sa bansang Pilipinas ay lumitaw ang mga ebidensya at mga sumbong ng mga biktima ni Quiboloy. Bakit di mo na lang tulungang iharap si Quiboloy?
Hindi naman papatayin sa Senado yan. Hindi naman yan sasaktan. Ikaw mismo dapat ang manghikayat. Kayo na mga nakapaligid kay Duterte na naturingan pang mga senador pero nakikinig sa walang papel sa gobyerno. Kayo dapat ang kumbinsi kay Quiboloy na umattend ka, nandun kami, pakikinggan namin ang iyong mga sasabihin. Dadamhin namin kung alin ang dapat naming paniwalaan at hindi kapag ikaw mismo ang humarap sa Senado, Quiboloy. Dapat ganun. Dapat kayo ang kumukumbinsi. Kayo ni Robin Padilla, kayo ni uh, Bong Go, kayo ni Villar. Dapat kayong apat, magkaisa kayo. Nakumbinsin si Quiboloy. Anong ginagawa niyo sa Senado? Anong power niyo sa Senado kung si Quiboloy ay masasaktan o ikukulong o ano ang kung papatayin? Aba, kayo yung mga nasa Senado. Dapat nga, kayong apat ang unang-unang sumalang sa pagtatanong kay Quiboloy. Pero anong ginawa niyo? Kinakalaban niyo ang kapwa niyo senador. Dahil ba si Quiboloy ay napapakinabangan niyo pagdating ng eleksyon? Ganyan na ba talaga kadesperado ang mga utak ninyo? Na kung mawawala si Quiboloy, wala nang boboto sa inyo na mga kulto. No? Diyan kayo napaupo sa mga ganyang klase ng tao. Kung kaya't kahit na isinisigaw ng taong bayan na arestuhin si Quiboloy, kayo ang kumukontra. Galing nyo talaga. Bilib ako sa inyo. Mga kontrabida kayo sa tama. Mga kontrabida kayo sa karapatan ng tao na makamit ang hustisya sa mga taong nang-api sa kanila. Matindi ka, Imee. Instead na kumapit ka sa tama, kumakapit ka sa masama. Salamat po, mga kapatid.